So mga ka-fishing, ito yung bale yung laman loob ng Black Marlin.
Basta-basta.
Yung huli ni Marcel. Bali, lulutuin natin ngayon, ulam na mamayang hapunan. Sweet and sour o binagis. Ito, nilinisan na ni John Mark.
Sarap to pag mangang na, boss.
Oh, ah, manghang. Pampagana. At sana maraming ano, no, sili, may siling green din. Bali ito, nilinisan na ni John Mark. Sweet and sour. Uh, intestine ng Black Marlin.
Kinukuha na siya ng buto.
At andito ating mga service boat. Paikot-ikot dito sa Payaw.
Ha? Ano daw?
Ano daw yun? <laughs> Dumikit na sa prep yung daing mo. <laughs> Wala ka dyan.
Nahuhulog.
Wow. Dito tayo sa gitna ng dagat, dito sa West Philippine Sea. Ayun, oh. Ito
Ito ka ng Black Marlin.